Sa kalagitnaan Abelardo Aguilar. Noong mga panahon na yun, malaki na ang naging tagumpay ng penicillin, ngunit kasabay nito, lumalakas din ang hamon ng mga sakit na hindi na tumatalab sa penicillin. Dito naging mahalaga ang kontribusyon ni Doktor Aguilar, isang sagot sa lumalalang krisis sa kalusugan. Ngunit kung ang erythromycin ay isang simbolo ng napakalaking tagumpay para sa sangkatauhan, para kay Doktor Aguilar naman, ito ay naging simbolo rin ng isang mapait na yugto ng kanyang buhay. Sa kabila ng kanyang natatanging kontribusyon, hindi siya nakilala bilang opisyal na inventor, hindi isinama ang kanyang pangalan sa patent ng gamot. Sa halip, ang lahat ng karapatan at kita ay napunta sa kumpanyang Eli Lilly and Company sa Estados Unidos na siyang nag-produce at nagbenta ng gamot. Habang ang kumpanya ay kumikita ng bilyon-bilyon dolyar, si Doktor Aguilar ay nanatiling walang kinita, walang parangal, at walang gantimpala. Si Doktor Abelardo Aguilar ay isinilang noong November three, nineteen seventeen sa Barotac Nuevo, Iloilo, kung saan nahubog ang kanyang mga pangarap at pagkatao. Malaki ang naging impluwensya ng kanyang ama na isang pharmacist sa pagpili niya ng landas tungo sa medisina. Mula pagkabata, nakita na niya ang halaga ng kaalaman at agham sa paglilingkod sa kapwa. Nagpatuloy siya ng mas mataas na edukasyon sa University of Santo Tomas. Doon, natapos ni Doktor Aguilar ang kanyang pag-aaral sa medisina. Ito ang nagsilbing pundasyon hindi lamang ng kanyang propesyon, kundi pati na rin ang kanyang magiging mahalagang kontribusyon sa agham.
Taong nineteen forty-nine, habang nagtatrabaho si Doctor Aguilar sa Iloilo bilang medical representative ng kumpanyang Eli Lilly, nang kumuha siya ng lupa mula sa kanyang sariling bakuran. Kumuha siya ng mga sample at nagsagawa ng eksperimento. Doon niya na-isolate ang isang kakaibang uri ng bakterya na kalaunan ay tatawagin Saccharopolyspora erythraea. Dahil limitadong kagamitan sa Pilipinas at bilang empleyado ng Eli Lilly, ipinadala niya ang mga sample at dokumentong resulta sa research laboratory sa Estados Unidos. Doon, pinangungunahan ni Doctor Maguire at ng kanyang team ang masusing pagsusuri at pagdevelop ng gamot na kalaunan ay ipinangalan ng erythromycin. Hindi nagtagal, noong nineteen fifty-two, inilunsad na ito sa merkado at nang sumunod na taon noong nineteen fifty-three, agad na ipinarehistro para sa patent sa Amerika. Bilang pagbibigay diin na mula sa lupa ng Iloilo nagmula ang original na samples, pinili ng kumpanya ang pangalang Ilosone para sa kanilang produkto. Naging napakahalaga nito sa medisina dahil nagsilbi itong alternatibong gamot para sa mga pasyenteng may allergy sa penicillin. Malawak itong ginamit upang gamutin ang iba't ibang impeksyon gaya ng pulmonya, sore throat, bronchitis at marami pang ibang sakit na dulot ng bakterya. Hindi lamang ito naging mabisang panlaban sa mga impeksyon, kundi nagsilbi ring pundasyon para sa pagbuo ng mas makabagong uri ng macrolide antibiotics. Sa mga sumunod na dekada, kabilang ang clarithromycin at azithromycin, mga gamot na hanggang ngayon ay mahalaga pa rin sa modernong medisina. Sa kabila ng napakahalagang papel ni Doctor Aguilar sa pagkakatuklas ng erythromycin, hindi siya nabigyan ng pampublikong pagkilala o kahit anumang pinansyal na kabayaran mula sa Eli Lilly. Ayon sa mga tala, ipinangako raw sa kanya ng kumpanya na dadalhin siya sa kanilang manufacturing plant sa Indianapolis sa Amerika. Ngunit hindi ito natupad. Noong dekada nineteen fifties, sumulat pa siya sa mga opisyal ng Eli Lilly upang humingi ng pahintulot na makabisita roon. Subalit, hindi rin siya pinayagan. Makalipas ang maraming taon noong nineteen ninety-three, muli siyang nagsumite ng kahilingan at sa pagkakataong iyon para humingi ng royalties na gagamitin niya sana sa pagtatag ng isang foundation para sa mga mahihirap na Pilipino. Ngunit muli, tinanggihan ang kanyang pakiusap. Noong September twenty-two, nineteen ninety-three, pumanaw si Doctor Aguilar nang hindi man lang nakatanggap ng formal na pagkilala para sa kanyang kontribusyon sa medisina. Isang nakakalungkot na paalaala kung paano madalas na ipagkakait ang karangalan sa mismong taong pinagmulan ng kaalaman.
Bagamat ang natuklasan ni Doktor Aguilar ay nakapagsalba ng milyon-milyong buhay, nananatili siyang halos hindi kinikilala. Sa mga nagdaang taon, ang kanyang kwento ay nagsilbing simbolo ng tinatawag na biopiracy, ang pag-angkin ng yaman at kaalaman mula sa mga bansang maunlad. Ito rin ay paalaala na dapat pangalagaan ang karapatan sa intelektual na pagmamay-ari ng mga mananaliksik mula sa mahihirap na bansa. Ang buhay at mga nagawa ni Doktor Abelardo Aguilar ay nagpapakita kung paano maaaring magkaroon ng malaking epekto ang isang local scientist. Siya ang nakatuklas ng erythromycin, isang mahalagang antibiotic mula sa isang uri ng bakterya na nakuha niya sa lupa ng kanyang bakuran. Gayunpaman, ang kanyang kwento ay nagtatampok din sa pangangailangan ng patas na pagkilala at tamang benepisyo para sa mga siyentipiko. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.